Oh, baka may i-add ka pa.
Papataas lang po ako. Hindi po ako nandito para makipag-away. Gusto ko lang po klaruhin um, kung ano po yung sinabi ni Jelai Andres sa live niya. Nandito ako sa C R. Please lang, sana, sana tumaas pa po. Sana makita niya. This is, this is, um, um, reply ko to sa, sa, sa live mo kanina. Halos ngayon lang, kaka-end lang. Pasensya na sa itsura ko. Sobrang di pa ako natutulog. Pataasin pa po natin para ano. Pataasin pa natin yung viewers para isang salitaan din parang kanina. Yes po, kabilaan po yung live kasi ang nangyari po, um, nag-post po kanina. Sorry ah, nag-name drop ako kasi gusto ko ng klaro kasi alam ko sa sarili ko yung sinasabi ko, katotohanan. Nasa sa inyo po kung gusto nyong maniwala o hindi. Pero dahil gusto ko ng katotohanan, nagne-name drop po ako. Um, ito pong live po ngayon is para sagutin po yung mga uh, tanong at mga sinabi po ni Jelai Andres. Ipapataas po ako ng viewers, hindi po para pa-famous na po, para lang isahan na lang ako ng salita. Kaya siguro okay naman na yan. So ngayon, um, nag-live po ako kanina at kinuwento ko po yung mga natandaan ko at gusto ko pong klaruhin na lahat po ng sinabi ko doon ay katotohanan lang. Sobrang lahat yon katotohanan lang, wala pong halong pagdagdag, walang halong pagbawas, lahat po yun lang. So ganito po yung nangyari. Um, sinasabi ni uh, Jelai kanina na, bakit ikaw yung biktima dito? Kasi kung papanoorin niyo po yung live ko, wala po akong sinabi na biktima po ako dito. Ang ginawa ko lang po, nilabas ko lang po yung totoong nangyari. Kung lumalabas po ngayon sa mga tao na biktima po ako sa nangyari, hindi ko na po hawak yun eh. Ang akin lang, gusto ko lang malabas yung katotohanan. Wala akong sinabi na biktima ako. Nag-post pa ako, hindi na para maniwala kayo sa akin o um, pa-victima ko dito. Sa inyo na yun. Alam naman ng lahat, Jelai, na naging biktima ka talaga dito eh.
Alam naman na lahat at kinlaro ko naman yun. Kung papanoorin mo yung live ko, well, di kita inaway. Nagsalita ako sa mga kung anong sinabi sa akin ni John na pinaniwalaan ko at sa pagiging oo o tu-o ko. Pero wala akong sinabi na biktima ako. Gusto ko lang, gusto ko lang klaruhin, wala akong sinabing biktima dito. Wala akong sinabing biktima ako dito. Pangalawa, ayan yung scandal. Utu-utu si Toni Fowler. Diba sinabi ko naman sa live ko, opo, naging careless ako. Opo, ah, kasalanan, may kasalanan ako. Inuulit ko pa ulit-ulit kong sinabi na may kasalanan ako. At sinabi ko rin yan sa'yo na, sinabi ko rin yan sa inyo na, um, pinipilit niya ako magsenda, nagsisendan kami na kung ano-anong panahon na hindi ko nga alam na may kayo. Gusto ko lang iklaro yun. Sorry kung tumataas yung, yung boses ko kasi sobrang tagal kong tinago eh. So ngayon na nagsalita siya na ito yung alam niya, ito naman kasi yung alam ko, ito yung sa akin na yung sinasabi mo scandal, yung pinakita mo, nakatawan ko, kahit ayaw mo ipakita, pero pinakita mo, okay lang. Kasalanan ko yan kasi nga, naging ano nga ako eh, naging careless ako, hindi ko, hindi ko inalam na may kayo talaga, na may girlfriend siya. So nung time na yun, oo, nag-send ako, oo, ako yung umuungol ng putang inang baboy ng three minutes, ako yun. Inaamin ko yun. Sorry, may tumatawag po. Um, so yung scandal po na yung inaamin ko, ako po yun. Um, yung pinakita niya kanina na nababoy siya, ako po yun. Si Toni Fowler po yun, wala pong iba. Ngayon, um, yung pag-iinom na sinasabi mo, oo, naalala ko, at sinabi ko yun sa live ko. Sinabi ko sa live ko na sinubukan kong makipagkaibigan sa inyo, pinakilala ko, hindi ko siya nabuo, kaya nga paulit-ulit ako na pinagtatagpi-tagpi ko kung ano yung mga natatandaan ko. Lumapit ako, ganyan, oo, kinausap mo ko, pero hindi ko masyadong matandaan. Hindi ko na nga natandaan na nag-vape ka pa sa vape ko eh. Wala na akong, basta alam ko nakipag-try ako. Nakipag-try ako makipagkaibigan sa'yo, sa inyong lahat, nung panahon na, ay, andyan pala, may girlfriend ka, ah, okay, alam ko ng girlfriend ka. Pero way back, ang sinasabi ko na nag-send na kami ng video ng mga Snapchat, et cetera, nung panahon na hindi ko nga alam na may ikaw. So kung sasabihin mo sa akin ngayon na, ang tanga mo naman para hindi mo malaman, Jelai, Jelai, hindi ko nga alam. Inamin ko una pa lang, hindi ko nga alam eh. Hindi ko alam. Ngayon, um, uh, you know, nagpainom ka, hindi ko matandaan kung binigyan kita ng shots, pero alam ko nagre-request ka sa akin ng tequila. Tapos di ba nagpapakuha pa nga si Jay Isidro? So ang ginawa ko, kuha ka ng ano, kuha ka ng isa pa, babayaran ko pa, di ba? Kasi nagtatry ako makipag-friends kasi nga mali ako na, ay, shit, may girlfriend pala siya, ay, ang bait pala, ganyan. Hindi nangyari na nakipagkaibigan ako sa iyo ngayong gabi at kinabukasan, nung nahuli mo yung video, eh sinend ko yun sa kanya nung araw na yun. Nagsend ako nung dati, nung wala pa nga akong alam, nung nag-Snapchat kami, yun. Yun po yung, yun yung katotohanan, Jelai. Yun yung sinasabi ko kanina sa live ko at yun ang katotohanan. Hindi ko nahihilingin siguro, wala eh, sira ako eh, sira ako sa'yo, alam ko.
Hindi ka para maniwala sa akin, pero uulit-ulitin ko, nag-Snapchat ako noon, hindi ko alam na may ikaw yun. Yun yung naman nagsisenda ng ganito, ganyan sa Viber, na hindi ko alam na may ikaw. Kasi hindi ko na siya pinansin, tapos dumating kayo, nagtry ako makipagkaibigan kahit parang mukha, wala akong mukhang iharap kasi nga naging careless ako. Sobrang naging careless ako na hindi ko inalam na may, may girlfriend si John. So, hindi po nangyari, Jelai, hindi nangyari na kinaibigan kita nung gabi, tapos nag-send ako ng kinaumagahan. Walang ganong nangyari. Kaya ako nagsasalita ngayon kasi ngayon talaga ako nagsasalita na pagkakataon ko to. Wala naman akong ibang pagkakataon eh. Eto pa, sinulat ko yan eh, habang nagla-live ka, sinusulat ko, ano bang po pwede kong uh, i-sabihin sa'yo o sabihin sa mga tao. Ngayon, sa, yung sinasabi niyong bayad sa Facebook at saka sa endorsement, sinasabi mo yan, side mo yan, kaya ako sinabi yung kanina na bayad kayo, ganyan, kasi si John nagsabi sa akin nun. Kaya please lang, John, magsalita ka. Di ba ikaw nagsabi niyan? Di ba may gig nga ako sa Pampanga? Sabi mo umiiyak dun si Jelai. Kasi hindi nagpunta, hindi ka nagpunta. Mas pinili mong pumunta sa gig, which is pinost ko yung picture na yun, na magkakasama tayo, kasama yung grupo ko. Yun yung nag-M C ka. Nag-M C ka sa amin. So, yun, yun siya. Wala akong sinabi na sinabi ni Jelai to na nagbayad sila sa Facebook. And si John Gutierrez po ang nagsabi sa akin na ganun. Okay? Si John Gutierrez po. Ngayon, yung kumakain ako sa labas, may nabanggit ka kanina na kumakain ako sa labas. Nung kumakain ako sa labas, kasama ko yung mga kaibigan ko ng birthday ni John na ang alam ko, wala na talagang kayo. Di ba nakita mo rin? Nakita mo na, uma- na humahawak ako sa kanya? Alam ko kasing walang kayo. Kaya ako humahawak sa kanya kasi yun yung kinukwento ko na gusto niyang sapakin si Jack Lord. Dahil lang sa bagay na tumabi ako kay Jack Lord. Nag-friendly hug sa akin si Jack Lord. Yun yun, na sinusuyo ko siya na huwag ka naman magselos. Yun yun, hindi dahil habol na habol ako sa kanya. My God. Pero oo, inaamin ko nung panahon may pagmamahal ako nun sa asawa mo. Na ang alam ko nga break kayo. Ngayon kung ididiin mo na ang tanga mo naman, hindi mo alam at utu-utu ka, inaamin ko, naging utu-utu ako. Yung live ko, inamin ko doon, sobra na utong-utong-utu ako nung time na yun. Sobrang tanga ko para maniwala sa lahat ng sinabi ng asawa mo. Ngayon, yung sinasabi mong, ito, yung A J hashtag, di ba binanggit mo yan? Tignan mo lahat ng post ko. Wala akong hinashtag na ganyan na nickname ng asawa mo. Wala. Wala akong hinashtag na ganyan. Angel's Burger, oo. Di ba? Pinost ko pa nga yun. Pinahashtag din ng asawa mo nung panahon na yun. Wala akong hinashtag na ganyan. Gusto ko lang klaruhin. Gusto kong tignan ng post. Wala talaga. Wala. Ngayon, ganito. Nung time na binidyohan mo ko na ang alam ko, break na kayo at magkasama kami paglabas ng Aubrey na hindi ko alam na nandun ka. Oo, sige, nakita mo kami nun. Hindi mo kami sinundan nun sa Makati. Sinundan mo kami sa Filinvest.
Kokorek ko lang. Isa pa, yung sinasabi mo na nagpunta ako sa condo nyo, hindi ako nakapasok sa loob. Hindi ako, hindi ako pumasok sa loob. Nandun kami sa labas, nag-aantay kami. Siya nagdala ng gamit niya. Kasi nga, Jelai, ang alam ko nga, walang kayo. Yun ang, yun ang alam ko, walang kayo. Paulit-ulit kong sasabihin. Ngayon, kung ipipilit mo na alam mong kabit ako at kung yun ang tingin mo dahil na-trauma ka, wala na akong magagawa. Ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon na sabihin sa'yo, Jelai, ang alam ko nga walang kayo. Yun ang alam ko kasi may gamit siyang nilabas. Hindi ko alam saan nanggaling yun, basta naglabas siya ng maleta. Kasama ko nun si Harvey at si Papi, din nung time na yun. Kaya naniniwala kami sa kanya na okay, siguro nga talagang, oo nga, wala bang kayo. Hindi, ulitin ko, hindi ako nagsasabi na biktima ako dito. Ang gusto ko lang magsabi ng katotohanan na ito yung nangyari. Ito yung nangyari. Ito yung totoong nangyari. Isa pa. Yung kay R B C sa pangbabash sa'yo, sa totoo lang, hindi ko pa nakakausap yung manager ko tungkol dun. Pero, ang dami nagsasalita na, sige, Jelai, sasabihin mo sa akin, Jelai Andres, na never akong nag-ano sa'yo, never akong, never kitang pinost sa Facebook, never kitang pinaringgan, never kitang ganyan. Kakapost mo nga lang, di ba? Na pokpok na Aubrey. Sino pa ba yun? Tapos guma- nanggaling din sa bibig mo ngayon na, na yung pinagpalit sa'yo ng asawa mo is yun yung pinopost mo. Tinatawag niyo ako sa kung ano-anong pangalan eh, di ba? Nagpo-post ka pa nun, I can make you smile with, with my clothes on, ganyan, ganyan, ganyan. Lahat. Wag, alam mo yan eh. Alam ko din, alam mo yan, nagpatama ka din, nagpapatama na lang din ako kasi hindi, hindi na ako, kasi nung panahon na yun, aaminin ko sa'yo. Nung panahon na yun, hindi ako makapagsalita kasi sobrang takot ako na wala namang maniniwala sa akin. At sinabi ko yan sa live ko kanina, na wala namang maniniwala sa akin. Kaya hindi ako nasalta, nagpaparinig ka, nagpaparinig lang din ako. Kung feeling natin may nauna sa atin, may nauna sa'yo, ganun eh. Kasi ano eh, ano na yun, napipikon din ako minsan eh, di ba? Magaganyan katulad niyan. Kaya ako na-trigger ngayon kasi nag-post ka ng Aubrey ako, pokpok ako. So siguro may nagsalita sa R B C page na wala ako, wala akong alam sa post ngayon ni R B C, sa totoo lang, um, na ganyan ka, ganito ka, ganyan. Baka kasi siguro dahil ginamitan mo din ako ng pangalang Aubrey, di ba? Nang wala ka din namang alam sa akin. Ngayon, um, yung February two thousand nineteen, gusto ko pong laruhin. Tulad nga ng sabi mo kanina, hindi mo kasi pinanood ng buo yung live ko. Doon ako nag-explain. Sana pinanood mo dahil doon ko talaga in-explain na talagang walang nangyari, wala akong ginawang masama. Hindi ko, hindi ako para makipag-agawan sa asawa mo. Hindi ko yun, hindi ko yun ginawa. Yun sa part na yun, hindi talaga. Sana naman kasi, John, putang ina, magsalita ka na.
Nakakagigil eh. Mark Maglasang, magsalita ka na kasi. Putang ina mo naman, pare. Yung sinasabi mo na magkakontsaba kami ni Mark, walang ganun. Walang ganun, Jelai. Maniwala ka sa akin, nananahimik ako dito. Umutang lang ako kay Mark, sabi ko, tol, may pera ka ba dyan? Ganyan, ganito, mapapautang mo ba ako? Pinautang niya ako. Yun lang ganun. Tapos nagulat ako, nandyan yung asawa mo. John Gutierrez, putang ina, magsalita ka na kasi nanggigigil ako eh. Kasi alam ko nga sa sarili ko yung totoo. Sana maramdaman nyo. Isa pa, yung inaantay ko, yung relasyon nyo na maghiwalay. Uulitin ko. Nakita mo naman sa post, di ba? Si John na nagsasabi na antayin ko siya. Eh ako si Gaga nga eh, utu-uto nga ako. Ilang beses kong pinaulit-ulit, utu-uto nga ako, naniwala nga ako, di ba? Inamin ko, Jelai, na may kasalanan ako. Paulit-ulit ako sa live ko, sana panoorin mo. Panoorin mo na inamin ko na may mali ako at utu-uto ako at tanga-tanga ako. Nung time na yun, two thousand sixteen. Isa pa, hindi ako nakipag-agawan kay John. Yung sinisend, yung minessage niya sa akin na mahal niya ako, ganyan, siya yung mismo nagsabi nun. Ngayon, kung bobo ako, na naniwala ako, dahil yun yung sinabi niyang, sinabi niyang statement sa akin, wala eh, ang tanga ko eh. Ang tanga ko nga, ako nga yung mali. Kasi dapat alam ko yun, di ba? Kasi hindi eh, pinaniwala niya ako, ang galing mo nga, John eh. Yung sinasabi mo na, bakit niyo ako binabash? Ba't kita binabash? Dapat di ba si John, panoorin mo naman yung live ko. Wala naman akong sinabi tungkol sa'yo. Ang sinabi ko, puro tungkol sa katotohanan lang kay John. Yun lang sinabi ko, wala akong sinabing tungkol sa'yo. Wala. Kasi alam ko, nasaktan, nasaktan ka eh. Di ba? Nasaktan ka. Isa pa. Diba, tulad yan, ulitin ko, nakalagay kasi dito eh. Tinake down ko talaga. Tinake down ko. Tinawag mo akong ahas. Ikaw nagsimula ng post, di ba, ng parinigan na magpapalakas ako, nag-gym ka pa. Kalatin sa Google na mga ano ka ng ahas. So ako naman, di ba, dahil nga bobo ko nun, di ba, ni-live ko kanina eh. Baka nga, baka nga talagang kayo pa. Na, naniwala ako eh. Naniwala ako na walang kayo. Paulit-ulit ako. Paulit-ulit ako. Nung time na yun, oo, putang ina, ako yun. Ako yun. Ako yung pinakita mo kanina. Ako yung baboy. Pero nung time na yun, tang ina, hindi ko alam na may ikaw. Hindi ko alam. Isa pa.
Puro katotohanan lang to, katotohanan lang. Yun, tulad ng sinabi ko dito, hindi mo pinanood ng live, yung vid- hindi mo pinanood ng buo yung live ko. Sana napanood mo na hindi kita tinitira. Ang tinitira ko yung pagsisinungaling sa akin ng asawa mo noon. Noon. At tinitira ko yung hindi siya nagsasalita ngayon sa katotohanan. Mark Maglasang, tol, tumawag ako sa iyo kagabi. Umiiyak ako, di ba? Anong sabi ko sa'yo? Tol, putang ina naman, walang bayag yan si John. Magsalita ka naman para sa akin, kaibigan ba kita? Uulitin ko, sabi ko sa live ko kanina, anong sagot ni Mark? Tol, pag hindi ko ba ginawa yan, kaibigan mo pa rin ako. Tahimik na lang ako. Wala naman kasi nagsasalita eh. Walang nagne-name drop. Ako na nagkaroon ng bayag para sa sarili ko. Isa pa, yung laslas ko. Oo, alam ko na depressed ka. Na-depress ka. Nakita ko yun. Nakita ko. Pero ako, ayoko magmakipagtaasan kung sinong mas depressed o what. Pero Jelai, sinaktan ko yung sarili ko. Hindi ako nagdadrama, hindi ako. Kanina yung naiyak ako, kasi ang sakit, kailangan kong balikan din. Kung baga ikaw, trauma mo yun, ako din binalikan ko eh. Kailangan ko ikwento. Kaya naiyak ko kasi talagang sinaktan ko yung sarili ko. Walang kapekean yun, walang pagpapaka-fame whore, wala, sinabi ko. Ngayon, isipin mo, di ba iminom kami noon ng Hennessy? Tapos yung nangyari, di ba pinatato ka niya? Yung sinasabi mo na, kaya ako naglaslas dahil pinatato ka niya? Hindi totoo yun. Kasi putang ina, ito aaminin ko na yung totoo. Putang ina, puro iyakan sa putang inang live na to. Aaminin ko yung totoo. Tulad ng sabi ko kanina, kaya ako, na, para kaya ako naramdaman na putang ina, gusto ko nang mamatay dahil putang ina, tinatago ko pero ngayon lalabas ko na lahat. Puta, puro katotohanan lang. Kaya ako naglaslas nun. Kasi dinamay niyo yung anak ko. Dinamay ng mga fans mo yung anak ko. Oo, may anak ako. May anak ako. Doon ako nasaktan. Sana ma-rape yung anak ko. Sana magangbang yung anak ko. Bilang ina, masakit eh. Oo, sige. Husgahan niyo ako bilang ina. Hindi ka matinong ina. Putang ina ka. Pasensya na. Wala itong trabaho ko. Ganito, hindi ko na kailangan na-explain bakit ito yung trabaho ko. Di ako okay na ina. Oo, sige, may pag-uulang ako. Baka nga. Kasi hindi ako magandang halimbawa. Pero putang ina, hindi ako nagkukulang sa pag-provide sa anak ko. Ginagawa ko ito lahat para sa anak ko. Kasi mahal ko yung anak ko. Hindi ako naglastas dahil putang ina pinatato ka. Hindi totoo yan. Naglastas ako nun kasi gusto ko nang mamatay. Kasi sinasabi lahat ng tao, wala kang kwentang ina.
Nilalabas ko na! Diba? Nilalabas ko na lahat. Kaya ako, kaya ako naisip at na-depress ako nun dahil sa anak ko. Alam ni John yan. Sabi ko, John, magsalita ka naman kahit di na para sa akin, tol. May, may anak ako, tol. Iniyak ko rin yan kay Mark kagabi. Sabi niya, sabi ko, tol, may anak ako naman. Parang awa mo na magsalita ka naman. Pero wala. Wala eh. Di ba, ex B sila eh. Tropa sila. Sige lang, tol. Sige lang. Sorry talaga, hindi din ako, alam ko si Jelai din, hindi niya ginagawa magpaawa o humingi ng simpatya. Hindi rin ako humihingi ng simpatya sa inyo. Sadyang nadadala lang din talaga ako. Pasensya na. Isa pa. Yung sinasabi mo na nag-uusap kami na magkikita kami, Jelai walang ganun. Jelai walang ganun. Nagtanong ako sa mga tiga Las Piñas kung pwede ko bang kunin yung C C T V. Hindi daw pwede kasi wala namang crime or et cetera shit. Kaya kung sino mang nanonood dito na tiga sa Las Piñas, tulungan niyo ako. Sana makuha ko yung C C T V para siguro pag napakita ko sa'yo, baka mawala yung trauma mo kahit papano. Baka tulong man lang na hindi, wala akong ginawa. Na wala din ginawa sa akin yung asawa mo. Nagpunta siya, wala akong ginawa. Isa pa. Ah, uh, sorry, sorry. Isa pa. I mean, uulitin ko, nagpakilalang single nun si John na wala nang kayo. Uulitin ko lang, paulit-ulit lang na nagpakilala siya nun. Oo, sige Jelai, naging uto-uto ako. Oo, sige Jelai, naging tanga-tanga ako. Uh, John, alam mo lahat ng kasinungalingan mo. Lahat ng sinabi mo. Alam mo lahat yan. Sana magsalita ka naman. Isa pa. To. Kinausap ko na si Jay Isidro sa Obli. Sabi ko, grabe nangyari kay Jelai. Sumiyak ako sa Obli. Sabi ko, pwede bang, ako, ano kaya mag-sorry ako kay Jelai, makipagkita ako. Ang sabi niya sa akin, ang sabi niya, oh, ba't ka magsasorry doon? Wag na, baka mamaya mas screenshot ka lang, baka, baka gamitin pa nila yan, tapos i-post nila, edi, sasa, edi sasabihin nila na ikaw talaga yung gumawa nun. Alam, Jay Isidro, alam mo yan. Alam mo yan. Anthony, Anthony, alam mo yan, Jamie. Sorry, Anthony, Jamie, Jay Isidro, alam niyo yan. Sinabi ko yun sa inyo, ano kaya kung kausapin ko si Jelai? Yung sinasabi mo kanina, sana kinausap kita. Tinanong ko yan sila, pero sabi nila, Toni, wag, masyado mainit, galit si Jelai. Iba, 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 iba magalit at masaktan ng taong, alam mo yun, na-depress eh. Sabi ko, sige, wag na lang. Eto na. Chinat ka ni Rob Moya, which is yun yung kiniklear mo kanina. Wait lang, bago yun, speaking of Rob Moya, Diyos ko naman. Hindi mo ako para pagbintangan. Hindi mo ako para pagbintangan na nang agaw na naman ako. Walang halong katotohanan yan, Jelai. Nakita ko lahat ng messages nila na hiwalay na sila. Nakita ko rin yung huling message ng babae na sabi niya, alam ko may girlfriend ka na, uh, masaya ka na, ganyan, ganyan, ganyan. Gusto ko lang sana makipagkaibigan. Lahat yon. Lahat yun nakita ko. Hindi ako makikipagrelasyon ulit sa yung best friend mo, yung dati niyang fiancé ni Rob Moya. Hindi. Wala lang sila. Minake sure ko yun kasi tinignan ko sa phone eh. Pero siguro kung meron na naman, baka mali na naman ako, di ba? Baka utu-uto na naman ako. Kasi simula naging magkasama kami, hindi na na kami naghiwalay. Opo, inaamin ko rin. Inaamin ko po na may boyfriend po ako ngayon, si Rob Moya po yun. Sinasabi mo na inagaw ko na naman, walang pawang katotohanan yan. Hindi ko inagaw si Rob Moya, hindi. Wala akong inagaw na ganun. Alam mo yan, Jelai, di ba? Alam mo wala akong inagaw. Hindi ko inagaw, hindi ko inagaw. Hindi ko inagaw si Rob. Siya lumapit sa akin, naging okay kami, pinahanap niya yung number ko. Siguro, inamin niya rin yan sa akin na mayroon siya dating sinabi sa akin kasi hindi niya pa ako kilala. Nung nalaman niya yung totoong storya, kinilala lang niya ako, naging okay kami, goods kami. Mag-one year na kami at tahimik kami at masaya kami. Oo, nagsasalita ako ngayon ng katotohanan. Bakit? Para sa kakatahimik din ng partner ko. Kasi gusto kong patunayan sa kanya na wala akong ginawa. Hindi ako nakipag, hindi ako yung may boyfriend tapos nakipagkita ako kay John dahil makati ako. Hindi ganun. Gusto ko lang iklaro sa'yo na yung dati, oo nga, naging utu-utu ako, minahal ko nga dati yung asawa mo. Pero ngayon, mahal ko si Rob. Maayos kami. Maayos na maayos kami. Ngayon, nung dumating dito si, si John, nagkagulo kami. Tapos yung mini-message mo pa kay Rob na, kay Rob na talagang may nangyari, pinaninindigan mo, sige lang, hindi ko alam saan mo nakuha yung ebidensya mo na yan, pero kaya kong patunayan. Kaya kong patunayan. Please lang, Las Piñas, pagbigyan niyo ako na kunin ko yung C C T V. Sobra. Please lang, John Gutierrez. Please lang, Mark Maglasang X B, mga X B. Salita naman kayo ng katotohanan. Isa pa, speaking of Rob Moya, ulitin ko, wala akong inagaw, masaya kami, maayos kami. So sana, sana naklaro ko lahat. Isa pa, yung nag-message sa'yo si, nag-message sa'yo si Rob Moya, hindi ko alam kung last week yun, sa kotse, bumaba siya sa kotse, dala niya yung phone niya. Tapos di ba sabi mo gusto mo makipag-usap. Alam ba sino tumatawag na sa'yo? Di ba ang dami missed call sa phone mo? Tapos hindi mo sinasagot. Tapos may nag-message bigla, kalmado. Sabi niya, usap kasi ta- usap tayo para malaman na lahat, magkaalaman na, di ba? Jelai, ako yun.
Ako yun. Sobrang nangangati ako na kausapin kita. Kasi nga may nilalabas na naman si Makagago na kabullshitan. Kaya sabi ko, baka naman tanungin mo si Rob. Sabi ko sa kanya, baka naman panahon na para kausapin ko si Jelai. Kasi nung time na yun, bobo ko, nag-iutu-utu ako, nasaktan ko yung tao. Umiyak ako kay Arbrisi. Sabi ko sa kanya, kung tatanggalin mo ako sa Arbrisi, dahil magsasalita ako, gagawa ako ng, gagawa ako ng gulo eh. Sabi ko, okay lang. Sabi niya, ano bang gusto mo? Gusto kong umamin sa pagkakamali ko, which is ginawa ko. Sinabi ko rin, alam mo yan, Anthony Lodones, galing ako sa'yo kagabi. Biyak ako. Sabi ko, gusto kong mag-sorry kay Jelai. Gusto kong mag-sorry kay Jelai. Gusto kong mag-sorry sa'yo kasi wala akong alam eh. Kung, kung ang naniwala ako na propaganda sa Facebook, nag-iuto ko, sorry. Sorry kung nasaktan kita dun. Galing to sa puso ko. Galing to sa puso ko. Walang halong pagpapanggap, Jelai. Gusto kong humingi ng sorry sa'yo. At trauma ka, nasasaktan ka, nagtitake ka ng gamot. Sorry. Sobrang sorry sa katangahan ko. Gusto ko lang klaruhin lahat. Kinlaro ko na lahat ng gusto kong sabihin ngayon. Mula sa live mo kanina. Pasensya na. Pasensya na sa manager ko. Kung kinailangan ko nang sabihin lahat. Kung kailangan ko nang ilabas lahat ng katotohanan. Pagod na po akong makipaglaro sa kung anong away nito. Gusto ko lang sabihin sa'yo, Jelai. Hindi mo ako kaaway dito. Kung nasaktan kita, sorry. Kung nasaktan kita, sorry. Hindi naman pagkababa ng pride ko, di ba? Kung hingi ako ng sorry sa'yo. Kung papakita ko sa mga tao na nadapa ako, nagkamali ako. Gusto ko humingi ng sorry sa'yo. Ah, sorry. Sorry, sorry. So, humingi ng sorry sa'yo. Pero ang akin lang, yung nangyari sa'yo dati sa pagkakamali ko, magtatatlong taon na. Hanggang kailan ko ba siya pagbabayaran na mag-post ka na, pobre ako, pokpok ako, na ganito ako, na ganyan ako, dahil sa pagkakamali ko dati na hindi ko nga alam na may kayo. Hindi ko alam. Ngayon, ito yun. Oo, sige, nagpaparinig ka. Sinimulan mo sa post mong ahas ako. Nagsunod-sunod tayo, nagpaparinigan tayo. Alam mo yan, alam ng puso mo yan. Gusto ko tang, gusto ko mag-sorry sa'yo. Alam nila J C yan, alam nila Anthony, alam ng mga tao kasama ko yan. Ano kaya pag sorry na lang kay Jelai, paulit-ulit. Kahit kagabi, kaya ngayon, eto na live. Jelai, sorry. Na hindi ko yun alam. Na hindi ko inalam dahil nga bobo ako, utu-utu ako. Sorry kung nasaktan ka. Pero, tulad nga ng sabi ko kanina, sana naman hanggang kailan ko pagbabayaran yung isang, isang pagkakamali ko noon na hindi ako nag-ingat. Hanggang kailan ko pagbabayaran yun? Sana naman mapatawad mo ako. Siguro hindi ngayon. Sana dumating yung panahon, maging maayos. Alam ko naman napaka-imposibleng maging kaibigan mo ako.
Pero gusto ko lang sabihin sa'yo na sorry, pasensya ka na sa akin dahil bobo ako. Dahil naniwala ako nun sa asawa mo, pero papanoorin mo yung live ko kanina. Hindi ikaw, hindi ikaw yung pinapatamaan ko. Pinapatamaan ko yung putang inang sinungaling mong asawa. Gusto ko lang klaruhin yun. Ay na, ito na yung pinaka umano sa akin eh. Yung nalabas ko talaga. Lahat na, wala na ako itatago. Maraming salamat po sa mga sumuporta na, na, na alam mo yun, naniwala sa, sa kwento ko kasi alam nila yung totoo. Jelai, hindi ako nagsisinungaling. Kung alam ko wala kang tiwala sa akin, pero sana dumating yung panahon na mapatawad mo ako. Sana, sana. Yun lang, naklaro ko na wala na akong dapat sabihin. Maraming maraming salamat po sa sa mga taong naniwala sa akin. Sana naman yung mga tao magsalita na. Maraming salamat po. Wala din po akong plano mag-delete ng live. Maraming maraming salamat po. Yun lang. Jelai, I'm very, very sorry. Sana, sana one day, sana one day, mapatawad mo ako sa pagka uto-uto at tanga ko dati.